Sir, shout out. And magandang buhay. Ingat kayo palagi. So, mga lodi, papasok na naman tayo sa trabaho. Pero bago tayo pumasok, papakita ko muna yung bagong uniform namin na binigay ng company. So, magiinit muna tayo ng ulam. May pinakbet tayo dito at saka itlog lang. Ayan o. Ayan yung itlog natin. Tapos yung pinakbet nandun na. Tara, initin natin. Ayan, pinakbet natin. Oh. Initin natin. Ayan. Dito tayo. Buksan natin dito. Uy, patay mga lodi. Ang dumi oh. Grabe, kita nyo yan? Ano, bad trip to ah. Bad trip mga lodi. Oh, ito yun na. Ayan. Grabe. Paano tayo magiinit nito? Napakadumi. Mga kasama ko sa bahay, napakaburara. Grabe. Maganda lang tingnan sa labas pero grabe. Mga burara. Ayan. Maganda sa porma. Pero, naku. Ewan ko na lang. O tayo na kung alam lang nila yung ano, ng makasama nila. At saka yung mga jowa nila sa labas na ganito sila sa bahay. Napaka-burara. Ayan o. Ayan o. Hindi na ako mag-iinit mga lodi. Kakainin ko na ng malamig. Bad trip. Napapakita ko ng uniform, tara. Papakita lang natin yung uniform. Grabe. Bad trip talaga. Iinit na siya. Kakain naman tayo ng ano, malamig. Pinakbet na parang ice candy. <laughs> Ito papakita ko sa inyo mga lodi. Ito. So guys, may mga bagong uniform naman tayo. Ito yung mga uniform namin bago, summer collection. Yan. Ito yung una nating uniform. Oh. Wow, ang ganda. Oh. Tapos yung back niya. Oh. Tingnan nyo yung forma. Angas, di ba? Tapos ito. Oh. Ito maganda yung ano nyo, print niya sa likod. Ayan oh. Tapos, ayan, yung harap niya. Khaki green siya. Mga presyo nito tag 16 KD. Okay. Ito yung forma niya oh. Di ba? Ang angas. Ito ah, panalo to oh. Ang kulay. Hindi ko trip to, pero tingnan natin pag sinuot natin. Ayan yung uniform natin. Ayan, di ba? Mga uniform lang to mga lodi. Ayan, isa to sa mahal na brand doon sa Pilipinas din. Ayan. Ganda ng kulay, di ba? Ito yung forma niya.
<laughs> Angas, di ba? Akala ko pangit eh. Okay din pala. Depende siguro sa ano, sa ima-match mo ano. Sa ng matching ng ano, ng outfit mo. Pero napapangitan ako eh. Kaya lang pag mga babae, basta mga ganyang kulay, lalo na yung pares ko, partner ko, gustong gusto niya. So ayan, o kaki. Ang ganda, di ba? Ito yung forma niya. Oh, di ba? Ang angas. So ngayon, puros lang mga ano, mga upper yung uniform natin. T-shirt, polo shirt. So wala na kaming pantalon. <laughs> Hindi na kami binigyan ng pantalon kasi nga nagko-cross cutting sila. Nalulugi na yata ang company namin. Pero kahit papaano, kahit ganyan yan, ang laking tulong ng company ko. Kasi dahil sa company na yan, nakapagpatayo ako ng bahay. So ayun lang. Good luck. Trabaho na tayo. Let's go!